Mahirap pala matulog dun sa likod. Mali nga siguro yung ginawa kong pagsigaw kahapon. Dapat mag-sorry ako sa lahat, lalo na kay Papi. Papi, sorry sa nangyari kahapon na. Nadala lang naman ako sa galit.
Nangyari? Kahapon?
Yung sumigaw ako, Papi.
Sumigaw. Galit. Eh, <laughs> hindi ko alam yung sinasabi mo. Tsaka huwag ka umupo dyan, please.
Papi talaga, puro kalokohan.
Ano bang kalokohan? Tsaka kanina mo pa ako tinatawag na papi. Isa lang ang tumatawag sa akin na papi, yung anak ko. Ha?
Oo nga, Papi. Ako nga po yung anak niyo.
Alam mo, si Kitty lang talaga yung tumatawag sa akin na papi. Iha, at kung ikaw naman ay meron kang bibilin, bukas na itong tindahan namin, mamili ka na dyan, tapos magbayad ka dito. At ako naman, hayaan mo muna ako at marami ako inaasikaso para mapagsilbihan ko yung mga ibang customer, ha? Oh! Ano nangyari? Ano nangyari?
Papi! Papi, pasok ako sa audition!
<laughs> Ang galing, galing, galing. Ang galing, galing, ang galing, galing ng baby. Ang galing, galing ng baby ko. I'm so proud of you, anak. Manang-mana ka sa akin.
Papi, who is she?
Ah, eh, ewan ko. Si, si, si Kitty raw siya eh.
Huh?
Sabi niya.
Eh, ako si Kitty, di ba?
My daughter.
Pero, in fairness ha, maganda siya. Ay, miss, baka gusto mo mag-artista? Talent manager ako! Pasok na pasok ka
Hmm, yan, yan.
Hindi, No, thanks.
Total, uma-acting ka eh.
May, may bibilin lang ako. Sand sandali lang ah.
Oh, ano nangyari? Ano nangyari?
Sir Spark, ito na nga. Ito na nga. Ikwento ko sa'yo.
Sino si Sampalin mo nga, tingnan ko nga.
Ganito, ganito yung sampal. Sabay, sabay, sabay. Ako naman, ako naman. Ako na nga,
Hindi ka naman eh.
Ah, ma'am. Ah, excuse me lang ho, ma'am. Kailangan ko lang ho kasing linisin. Ah, tabi ho muna kayo, ma'am.
Oo, hindi importante. Pumasok ka. Ako, anak, magpahinga ka na. May dahak ka.
Ha? Anong nangyayari? Bakit hindi nila ako kilala? Oh no! Oh, nagkatotoo yung wish ko! No, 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 no! This is not happening!
Ma'am, ang dumi. Oh no, ma'am. Ang dumi ng paa niyo, ma'am. Pa, tabi muna kayo, ma'am.
Sapatos ako.
Anytime, anyone,
Halika manood at sumigaw! Anywhere in the world, everybody in the house! Click and subscribe now! YouLOL! Click and subscribe now!